Yari! Ako na yung susunod na maglalaro ng Squid Game!
Player number 20, halika na dito. Paghiwalayin mo ang kambal na katol.
Red Soldier! Ayoko! Hindi na ako maglalaro ng Squid Game!
Pag-isipan mong mabuti, Bebang. Itutuloy mo ba ang laro o susuko na?
Hindi ko na alam yung gagawin ko! Kasi nakita ko si Thanos! Pinatukan siya ni Red Soldier! Kawawa naman siya! Bebang, huwag kang matakot! Ituloy mo yung laro! Kaya nga, ako nga, pasado sa challenge eh! Kaya huwag kang sumuko, Bebang! Pero baka matalo ako, Princess! Maputol ko yung katol! Boo! Takot si Bebang! <laughs>
Ano ang desisyon mo, player 20? Itutuloy ang laro o aayaw na?
Kung ako sa'yo, Bebang, huwag ka nang tumuloy para wala na kaming kalaban. <laughs> Bebang, lakas mo yung loob mo! Ituloy mo yung laro! Mapuputukan ka din ng pulang sundalo kapag umatras ka! Tama! Lalaban ako, Iska! Sige po rin, Soldier! Maglalaro po ako! Yes! Maglalaro na si Bebang!
Halika na dito, player 20. Ituloy mo na ang challenge. Ito na ang kambal na katol. Dapat mapaghiwalay mo ito na hindi napuputol. Kung ito'y nabali mo o naputol, tanggal ka na.
Sana malagpasan ko tong challenge na to. Kaya mo yan, Bebang! Go, go, go!
Player number 20, 30 seconds starts now.
Ano bang gagawin ko rito? Hindi ko na magpahiwalay ng katol. Mabilis lang yan, Bebang! Unahin mo yung gilid para hindi mabali!
20 seconds na lang.
Ang bilis naman ng oras! Hindi ko ba ito natatanggal? Bebang, mag-focus ka ha! Huwag kang mataranta!
15 seconds na lang.
Paano ba kasi to? Yahoo! Matatalo na si Bebang! Hindi niya mapaghiwalay! <laughs> Hoy, Bayang! Huwag kang maingay dyan! Ginugulo mo si Bebang eh!
10, 9, 8, 7,
Konti na lang yung oras ko!
5, 4, 3,
Bahala na nga! Ayun! Napaghiwalay na! Nagawa ko! Napaghiwalay ko yung katol! Pulang sundalo! Napaghiwalay ko! Tignan mo!
Dahil napaghiwalay mo ang katol na hindi napuputol, ikaw player number 20, pasado sa challenge na ito.
Bebang! Panalo ka na!
Player number 20, makakalabas ka na.
Thank you po, Lord! Nakapasa ako sa challenge! Princess! Pasado ako! Tama na iyak, Bebang! Panalo ka naman eh! Kaya dapat masaya ka! Natatakot kasi ako eh! Para kay Iska! Kasi hindi pa siya tapos! Huwag kang mag-alala sa akin, Bebang! Gagalingan ko!
Player number 10, ikaw na ang susunod na maglalaro.
Sana pasado ako!
Player number 10, ito na yung katol, dapat hindi mo to mapuputol.
Mag-ingat ka, Iska! Fighting! Para lang tayo manalo!
Player number 10, timer starts now.
Basic na basic lang to sa akin. Anong ginawa mo, Iska? Baliw ka na! Mababali ang katol! Walang sandala! Tapos na ako! Eto ha! Wow! Ang galing ni Iska! Natin niya yung katol! Grabe! Ganun lang pala yung technique! <laughs> Walang sandala! Ano? Pasado ba ako?
Player number 10, pasado.
Yes! <laughs> Ang galing nun ah! Magic!
Player number 10, makakalabas ka na.
Princess! Bebang! Yahoo! Pasado kaming tatlo! Ang galing natin, Bebang! Iska! Nalagpasan natin yung challenge! Kaya nga eh! Yari! Ako na lang yung natitira!
At ang panghuli, ikaw player 001, ang susunod na maglalaro.
Guys, sa tingin nyo, mananalo ba ako sa laro o matatalo? Mag-comment lang kayo para sa part 5. Bye-bye!